Talaga pong patay na, wala na. Kasi po yung mga katabi namin, nalaman ko na lang nung paglabas ko, nasusunog yung katabi namin, tapos yung kaibigan ko mag-ama patay, magkakatabi kami, tapos kidnap, mapatay talaga sila.
Ika-14 ng Disyembre, kami ay nagtungo sa Nueva Ecija para makilala at mag-abot ng pamaskong handog para sa ating kababayang OFW na si Camille na nagtrabaho noon sa Israel sa kalagitnaan ng terorismong dulot ng Hamas na kung saan libo-libo ang pumanaw. Isa si Camille sa mga maswerteng nakaligtas at nakauwing buhay sa ating bansa.
Salamat po sa inyong pagtanggap. Ma'am, hangang-hanga si Senator Angara sa Senator Sonny Angara sa inyong gawa at sa inyong kabayanihan. At yan, ito po, narito kami para iabot ng personal yung pamaskong handog para sa inyo.
Thank you so much po, sir.
Salamat po.
<laughs> Thank you. Actually, isa ako sa mga unang na-report nung nasa October 7, nandun pa lang po kami sa bahay, yung kapatid ko. Gumawa na ng aksyon na ini-report na ako sa embassy in case na mamatay, <laughs> makita yung katawan ko.
Ah, talaga.
Tapos sabi naman ng kapatid ko, "Ate, isulat mo na yung number namin sa damit mo." Parang pag natagpuan yung bangkay or may mangyaring masama o mawalan ng battery o mamatay ka, hindi po nila alam kung kontakin. Ang ginagawa nila, papatay, magnanakaw, tapos lulusubin, naghaharas. Po nawawala yung communication namin kapag yung pumapasok yung mga Hamas. May narinig kasi akong naglangitngit.
Mm.
Eh, malakas yung pandinig ko, kabisado ko yung bahay kahit malaki. Sabi ko, "Nandito sila." Sabi ko sa boss, "Andito sila." May narinig ako, sabi nila, "Wala kami, wala." Tapos meron, di ang ginawa ko. Tapos pagkatapos ng langitngit, may barilan. Sabi ko sa gilid ng bahay namin, sabi ko, "Ano yun?" Tapos sa curiosity ko po, sinundan ko. Nakita ko yung window, napaka bukas na bukas. Tapos sinend ko yung voicemail ko sa amo ko, "Nandito sila, andito sila." Tapos bigla na lang po nung pagpasok ko dun sa shelter, sumunod na sila. Sa main door naman pumasok yung second. Nakita ko na yung mga video dun sa city na pumapatay talaga sila. Kaya sabi ko, buti na lang hindi ko alam pa yung iba. Kasi yung nginig po talaga na wala ka ng pakiramdam.
Opo.
Na ayokong iwan yung anak ko talaga.
Mm.
Ayoko kasing iwan kasi wala na ngang ama, <laughs> wala pang ina.
Oo. Mm.
Talaga nung hinawakan ko yung doorknob na, Lord, sige, okay na. Tatanggapin ko na. Kiniss ko na yung picture ng anak ko. Tatanggapin ko na, okay na. Pero sa puso ko, ayoko.
Mm.
Tapos bigla siyang humiyaw, nasa library lang sila. "Camille, tinawagan mo na ba yung anak ko?" Hiyaw talaga, napatigil yung mga nasa library. Yung challenge ko po, ang dami. Work, tapos yung situation niya. Nung tinakpan ko yung bibig niya, eh nagtataka pa. Sabi ko, "Andito sila." Tapos umiiyak ako sa harap. Nakikita niya yung luha ko, yun siya. Tapos takot na takot siya. Tapos Nandito sila, please tumahimik. Tapos nung pumasok yung lalaki, yung si Nitza, nagwala. "What are you doing here? Get out of here. Leave us alone. Camille, why you don't close the door?" Tapos nagulat ako, wala pang ilaw, wala ka talagang makita sa sobrang dilim. Tapos sabi ko gano'n sa kanya, sabi ko, "Please, tumahimik ka. Tumahimik ka." Tapos humarap ako dun sa lalaki. Sabi ko, "Sorry sir, she don't know what she's doing. Please, please." Parang nagmamakaawa ko lang sa kanya na wag kaming patayin. Inabot ko sa kamay niya, pinakita ko yung laman ng wallet na wag nang kunin yung, kasi gusto ko pong umuwi, ayokong mamatay. "Kunin mo lahat. This all the money, take it, sir." Ay ginano ko sa kamay niya. Tapos inabot niya, tapos <laughs> nagagalit yung alaga ko. Tapos yung phone kong isa, yung ginagamit ko po, yun na yung kaisa-isa na nandun sa akin. Naramdaman ko papasok siya eh. Sabi ko, papasok. Kaya ginanon ko po sa mga maduduming damit sa ilalim. Nung pinagpag niya, hindi, yung ginanon niya po yung mga damit, yung naghahanap, hindi nalaglag yung phone. Tapos alam ng mga boss ko yung phone na alam din nila yun. Kaya sabi nila, "Save your battery, Camille." Yung alaga ko po kasi nakikipag-usap sa phone. Natakot ako kasi nandun lang sila sa paligid. Ang ginawa ko po, tinago ko yung phone niya. Tapos pinalabas kong hindi ko alam kung nasaan kasi madilim. Tapos hinatid ko sa pinto, hinawakan ko yung doorknob, tapos sabi ko, "Thank you, sir. Thank you, sir." For the first time na yung nginig po talaga kakaiba.
So,
Yung ramdam mo na yung kamatayan na nasa buong paligid sila. Na yung tipong, ala, ayoko pang mamatay pero I give my life to you. It's up to you. Hindi ko iiwan yung alaga ko kasi may buhay din naman kasi siya. Kahit 95 siya. Kasi may buhay pa tayo. Pero sabi ko, paano mo iiwan yung matandang alang kalaban-laban? Tsaka isa po, best friend ko yun. <laughs> Yung tipong, hindi ka din naman makakatakbo na, wala na talaga. Talaga pong patay na, wala na. Kasi po yung mga katabi namin, nalaman ko na lang nung paglabas ko, nasusunog yung katabi namin, tapos nakidnap yung nakuha po nung nakaraan, doon po nawala sa amin yun. Tapos yung kaibigan ko, mag-ama patay, magkakatabi kami, tapos kidnap. Sabi, "Camille, buti hindi ka kinuha." Sabi nga, "Oo." Ako, thank you Lord, kasi papatayin talaga kami. Yung alaga ko, alagain na. Hindi kami mabubuhay. <laughs> In the middle of gera, kahit nandun na sila sa loob na nagbabarilan na, kailangan kong gawin yung trabaho ko. Marami siyang pangangailangan na dapat kong gawin as caregiver. Na sabi nila dapat hindi ko napagbigyan. Yung iba daw kasi pinatulog yung alaga. Sabi ko, paano kami tatakbo kung patutulugin ko siya? Kung in case na magkaroon kami ng chance na makatakbo, I will do my job. Na I have choice, patulugin siya. Pero hindi ko po pinili. Sabi nung anak, "Camille, ihatid ka na namin sa airport. Okay na kami. Ihahatid na siya sa somewhere outside the south. You know, Camille, we really don't expect that you save our mother. And especially this, you have choice to leave, but you don't leave our mom."
We are so thankful and grateful. Tapos po yun, mas lalong naging kwan yung bond namin. This is Camille Jesalva, OFW in Israel, 5 years, and employer ko po si Nitza Kefetz. Nagpapasalamat po ako sa Diyos na binigyan ako ng second life at si Nitza, at hindi-hindi ko po sasayangin tong second life na to. Thank you, Lord, and we never expect na makakauwi pa ako dito sa amin. I'm so grateful and thank you for everyone who helped us. And thank you also for Senator Sonny Angara for helping me and giving me and my family a token of appreciation. God bless po and more power po sa inyo. And sana po marami pa po kayong matulungan na katulad naming OFW. And Merry Christmas po to all OFW and all to Filipino all around the world. And God bless you and manigong bagong taon.